Ay, mga pre, marami nagtatanong sa atin, nag-PPM na bakit ba mabilis masunog or magasgas yung kanyang clutch lining, clutch wheel or clutch hub, no? Ang dahilan niya mga pre, madaming dahilan yan kung bakit nasusunog, no? Unang-una, nasa driver ang pag-iingat ng clutch lining or di kaya clutch hub at saka clutch wheel. Kapag ka ang driver may clutch driver <laughs> kung tinatawag, yun yung madali kang magpalit ng piyesa. Wala pang isang taon, palit ka na naman. Ngayon, pangalawa, sa sidecar naman. Kung mabigat ang sidecar mo, laging persado yan. Dahil nga ang Bajaj, maliit lang naman ang kanyang makina. Ang clutch lining niya, maliliit lang naman. Tapos, ang pangatlo, kapag lagi mo siyang, halimbawa, may sakay ka, mabigat sidecar mo, marami kang sakay, or nilalaro-laro mo siya sa ahon, yung hirap na siya, nilalaro-laro mo pa yung clutch, doon nagsisimula na mapudpud or masunog yung ating clutch lining, clutch hub, clutch wheel. Kasi pag nagasgas ang isa dyan, damay-damay na, ano. Tapos, yun dito, kung mapapansin nyo, yan. Minsan dito, mayroong guma yan. Ngayon, pag matagal nyo nang gamit, tumitigas yan. Isa yan sa dahilan kung bakit matigas i-clutch at saka stuck up minsan. Yan. Yung guma rito, o dapat, dito pala sa baba <laughs> yan. Dito nakalagay yan. Tama ba? Dito nga, oh, dito nakalagay yung cover. Tanggalin nyo na yan pag bago. Pag nilagay nyo, bagong palit at malambot pa, tanggalin nyo na. Kasi pag kayo ni matigas na at matagal na, mahirapan na kayong tanggalin kung gagamit pa kayo doon ng gunting, kutsilyo, di kaya cutter. Yan, pangalawa naman sa cable. Dito yan, nagkakatalo minsan. Pag kami tama na, stock up na. Isa sa dahilan kung bakit na napupudpud kaagad yung ating clutch lining. Yan. Or clutch hub or clutch wheel. O di naman kaya dito pa mga pre. Kasi itong mga sinasabi ko sa inyo mga pre, subok na subok na natin yan ito. Itong kanyang clutch lever na to. Ayan. Gaya nga nito, pagka ganito nakakalog, dapat pinapalitan na yan mga pre. Kasi isa yan sa dahilan kung bakit madaling masunog yung ating clutch lining. Yan. Dapat pinapapalitan na to pagka ganyan kakalog. Ito, ganun din, CT 100. Old model, new model. Ayan, Bajaj B. Okay, ganun din, sunog. Ayan. Tapos, palit tayo ng spring at bali, repair kit, palit din. Ito yung kanyang spring. Ayan o.
Tapos ito, ct 100, ganun din. Clutch lining, clutch hub, clutch wheel, sunog. Ayan. Ito, oh. Ayan, gaya nga nito, sinasabi ko sa inyo mga pre. Ayan. Ayan, oh. Pagka ganyan may tama na, wala na yan. Nasa driver mga pre ang pag-iingat. Oh. Ngayon, kung maingat yung driver, siyempre, hahaba buhay na ito. Ayan, katulad niyan. Okay. Tatlong motor, <laughs> tatlong Bajaj. Puro sunog yung mga clutch lining, clutch hub, clutch wheel. Pero dito sa kabila ha, ito clutch hub, clutch wheel, clutch lining. Ito naman clutch lining, kick spring lang. Ayan. Dito naman sa kabila, clutch lining, clutch hub, clutch wheel. Ang mga papalitan. Ayan na. Ganda ng ano, pagkakadali ni pare ah. Yan lang ang gusto kong maiparating sa inyo at para maiwasan ang magpalit na magpalit ng pyesa. Okay, yun lang. Oh, mga pre, ito nang kailangan ng isang motor na to. Tsaka langis pa pala, no? Ito na, titino na yan. Clutch wheel, yan, clutch hub, clutch lining. Yan mga pre, puro original. Sa magtatanong, yung isang set na to, itong ganito. Yung tatlo, clutch hub, clutch wheel, clutch lining, kung magkano dito kay Boss Nere Reyes. Puro original yan, tatlong yan. 930. Ayan. O, salpak na natin to. Yun lang.